Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manong.
Lord Jesus, you are our spiritual leader. Guide us and remind us that our life is called to serve others. Always humble for your generosity.
Tapos lang ng misa, nagpabendisyon kami at 10 ng mga kandidato mula pa sa Ilocos Norte, dito pa kami. Alam niyo itong simbahan na to, eh talaga espesyal para sa akin dahil dito kami nagsisimba kasama ng aking ama, ng aking ina, ang buong pamilya nung bata ako, pagkat yung tatay ko nakatira rito nung bata pa kasama ng aming lola. Kaya sabay-sabay kami nagsisimba rito, natutuwa naman ako. Yung Comelec malapit lang dito sa Manila Hotel. Kaya sana, eto, mabendisyonan kami, pagpalain kami ng Panginoon. Okay, eto na, handang-handa na si Attorney Michael, ang aking anak na magpipila para sa akin. Ayan.
Good to go.
Pag may tanong, kaya alam ng sagot.
Hindi natin alam. <laughs> Magpatulong na lang tayo mo.
<laughs> Nalo, sabay dasal.
Sa legal team niya, yeah.
Okay, let's go. We can do this. Ayan. Tayo ay magtatagumpay, sabay-sabay. Ay solusyon, pero ang totoo, tayong lahat ang solusyon. Maraming maraming salamat. Ako yung ika-19 na kandidato na pumila para sa senador. Ako ay pumila sa ilalim ng dati kong partido, Nacionalista, pero hindi po ako kaalyado ng anumang pangkat, anumang sektor, anumang grupo. Pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, eh mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayanang Pilipino.
Nandito po kami upang suportahan, samahan ang ating mahal na Senadora Imee Marcos upang mag-file ng Certificate of Candidacy niya.
Sana, madam, ipagpatuloy mo lang kung anong naumpisa ng ama mo. Laban lang po.
Susuportahan po namin si Senator Imee. Imee Solusyon!
Number one ka sa amin.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo at pinakamaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Ay, kumusta, kumusta? Hello, hello. Hi, hello, hello, hello. Nako, maraming salamat sa inyo. Kayo talaga, feel na feel namin ang aming halaga. Lagi nyo kaming kasama, kaya lagi kayong kasali. Lalo na at nakaabot na tayo ng Season 3. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong pagtangkilik, pagmamahal sa At the Moment with Imee. Ayun. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema ay may solusyon.
Panoorin natin ang ilan sa mga di malilimutang moments sa ATM Season 2.
Balikan ang ilan sa mga di malilimutang eksena sa nakaraang season.
Ay, may istorya! Ano ba kwento mo?
Ang haba nitong mesa niyo pero walang pagkain.
Mamaya yun!
Mamaya pa.
Ako po si Kapitana Sisa.
At ako naman yung Tita Cora.
At kami ang Baklita sa Woo!
Pinaka-controversial go.
Ang kwentong nagbibigay sa bata ng kaalaman na walang bastos sa kanyang katawan.
Ngayon, meron po ko regalo sa inyo. This is, ito po yung isa sa mga bestseller ng mga sapatos natin. This one is called the Nike Vomeros. Nilagyan ko ng touch of red.
Wow, pareho na tayo niyan.
Yes, opo.
Nako, sakto pa. Kulay pa namin. Thank you, thank you. Alam mo nga yan.
Ayan. Ito po si Nymeria. Siya po ay isang Burmese python. Sila ay isa sa mga pinaka...
Burmese?
Opo.
Ay, hindi lokal yan.
Hindi po. Ay. Sila po ay isa sa pinaka mga malalaking ahas sa buong mundo.
Ang bigat niya. Ano masasabi mo na strength mo? Ba't ka naging milyonaryo sa murang edad?
Siguro po business.
Business.
I think, yeah, oh, hindi po ako nahihiyang magbenta eh.
Bakit? Maliit ka pa, ganun ka na, nagbebenta ka na?
Somehow, pero wala po akong kinilalang figure na businessman sa family.
Ganon? Hindi uso negosyante sa pamilya?
Hindi po. Ako po yung first businessman.
First businessman.
Thank you so much talaga. Grabe, umuulan na ng biyaya dito sa programa. Maraming salamat po.
Mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral. ATM, away na talagang malala. O ATM, ang tanging mamamagitan ay si Manang. Hashtag ay may solusyon sa mga komosyon sa pagbabalik ng ATM at the Moment with Imee.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.